Hello guys, kain tayo. May dala-dala si Kan. Si Boss Jason, nakachamba daw siya. Kain tayo itlog. Paborito ulit ni Boss Jimmy. Yan, paborito niya. Mga paborito lahat ni Boss Jimmy ang dala ni Kan ah, Boss Jason ah. Gusto ata ni Boss Jason ah. Picnic tayo, picnic.
Walang baboy oh. Ha? Walang baboy.
Walang baboy.
Walang sahog na baboy.
Dagdagan mo pa.
Jimmy! Kain!
Huh? Kulang pa sa'yo na.
Guno, guno. Dami na to.
Dito na ako sa kan.
Ha? Boy, kain tayo. Gulay-gulay lang muna, boy.
Bakit kulang sahog?
Hmm?
Bakit kulang sahog?
Karne yan. Nilagyan ng kalabasa. <laughs>
Tama naman ah.
Hmm.
Huwag lang yung kalabasa na ka.
Boy! Sahod na mamaya.
Kulang pa naman siyang sahod. May sahod na ba siya?
Ha?
May sahod na ba siya?
Darating na pera mo. Oo.
Wow, yaman na ni Boss Jimmy.
Baka naman, boy.
Boss Jimmy!
Walang lasa. Ang galing.
Sino bang nagluto?
This is.
Kaya pala medyo matabang.
Thank you, ma. Wala kasi. Ma! Light, oh, light. Oh, light siya. Dutay lang. Jimmy! Jim, mamimiss talaga namin, Jim. Ikaw talagang nagpapasaya sa L B C side ka. Huwag mo na kami iwan, Jim. Grabe naman yan. Ma, palta salma, dito kusida.
Picnic kami dito sa park. Tapos pagkatapos namin kumain, basketball kami.
<laughs> Paltasal.
Ulam namin, karne. Nilagyan ng kalabasa.
Kalabasang may puti.
Kalabasa may puti. Alvin, kain! Shout out, Orly, Rasal Kaima. Kain.
Ang hahaba ng ang lalaki ng
Hmm, kalabasa.
karne.
Hmm. Follow nyo si Idol Chris. Kabayan one four three. Baka naman.
Mag-subscribe kayo sa kan YouTube ni Boss Jason.
Kabayan one four three.
Ganito lagi ang luto ni Missus mo.
Hindi, ngayon lang.
Kasi
Hmm. Taka nga ako eh.
hmm, hindi. Hindi man lang hindi man lang dinagdagan konti ng asin.
Kaya nga, magtaka nga ako.
Ha?
Magtaka, ngayon lang.
Ugali nun, manonood ka mamaya. Manonood ka. <laughs> Hello, ko si Chris ah.
Hindi ko lang talaga. Asin. Itlog.
Ano?
Kain mo na yan. Ha?
Mamaya. Gugutom ka pa mamaya eh.
Hindi na.
Magkakape ka pa, o di may kasama yung itlog.
Napay Video ano live? Upload mo kagad ah.
Pag matagal masyado ka.
T V! Idol!
Salamat sa panonood. Next time ulit.
Bye-bye, T V!